Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya sa araw nito. Tayo ay patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos at tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa isang napakaganda at napapanahong tema, at ito ay patungkol sa paghuhusga. At alam naman natin, no, sa ating mga platforms ngayon, lalo na ang social media, ito ay nangyayari. Ngunit ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa ganitong masamang asal? Bago natin tunghayan ang paalala ni Santiago, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa panimula ng araw na ito, kami po ay dudulog sa inyong banal na salita. Tulad po ng aming kahilingan, pagkalooban mo kami ng kaalaman, karunungan at higit sa lahat, pagpapalang espiritual. At sa lahat po ng aming matatanggap, maging mararanasan, nag-aalay na po kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung balisa at may alinlangan, di maitago ang kahinaan. Ang iyong biyaya ang aasahan ko. Oh, oh. Ang kabigatan at suliranin sa'yo, Ama, ay Dinadalangin ang pangamba sa puso ay naglaho sa iyong dugo. Kapayapaang di kayang unawain, ang mag-iingat sa isipan at damdamin. Kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Oh, haharapin ang bagyo, hawak ang kapayapaan mo. Dahil kay Kristo sa'yo'y lalapit, ang iyong kalooban ang hahanapin. Kung madilim ang tanglaw sa landas ko, mga pangako mo, kapayapaang di kayang unawain, ang mag-iingat sa isipan at damdamin. Kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Oh, haharapin ang bagyo, hawak ang kapayapaan mo. Ang mag-iingat sa isipan at damdamin, kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Di kayang unawain, ang mag-iingat sa isipan at damdamin. Kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Oh, haharapin ng bagyo, yakap ang kapayapaan mo.
Judging others, ito po ang ating tema sa ating pag-aaral sa araw na ito. Kaibigan, sa Kabanata 4 sa aklat ni Santiago, kung hawak mo ang iyong Biblia, James chapter 4, ngunit pagtutuunan natin ang pansin ng isang talata lamang, ano? Sa James chapter 4, pag-aaralan natin ang verses 8 to 13. Ngunit isang talata lang ang ating pagtutuunan ng pansin. Ano ba ang paalala patungkol sa paghuhusga sa kapwa? At ganito ang sinasabi ni Santiago ni Apostol James dito sa Kabanata 4, talata 12 lamang. Gagamitin ko lamang po ang New Testament Pinoy Version. Sabi rito, ang Diyos lang ang nagbigay ng batas at siya rin yung judge. Siya lang ang kayang magligtas at magwasak. Sino ka ba sa palagay mo para mag-judge ng iba? Ito po ay hango sa New Testament Pinoy Version, yung James chapter 4 verse 12. Alam mo kaibigan, ang talatang aking binasa, ito ay bahagi ng kabuuang kabanata dito sa sulat ni Santiago at ito ay patungkol, no, o kabilang dito sa kabanata 4 ay yung mga bagay na dapat iwasan ng isang mananampalataya. At dito nga, no, nagpahayag ang apostol patungkol sa mga alitan, sa mga pagnanasa na dapat iwasan. Yung mga conflicts, no, between brothers in Christ at maging yung pagnanasa, yung mga desires na hindi talaga maganda, no? Ito ay dapat iwasan. At dito na nga, nagpahayag rin sa Santiago patungkol din doon sa pagpapasakop, yung pagpapasakop sa ating Panginoon at yung kadalisayan. Ito yung tema ng buong chapter 4, no? Ngunit dito sa verses 8 to 30 na ating tutunghayan, particularly verse 12, ito nga ay nagbigay siya ng utos at ito naman ay patungkol sa paghuhusga. Sabi nga niya, no, huwag humusga o husgahan ang kapwa.
Alam mo kaibigan, dapat nating malaman na ang mga tagapakinig ni Santiago at that time ay mga maituturing na mga Jewish Christians na maaring naninirahan sa labas ng Israel. At that time, they were in extreme persecution. Maaring mga Jewish Christians na naninirahan outside Israel. Nang sabihin ni Santiago ang patungkol sa kautusan o batas, pag binasa mo yung verse 11, sabi nga rito, no, kapag siniraan mo o jinudge mo ang ibang Christian, siniraan mo na rin ang batas. Tinutukoy niya ang utos sa lumang tipan. Meron siyang ginawang reference sa Old Testament at ito ay patungkol nga sa paninirang puri. At alam mo kaibigan, ang ganitong asal, ito ay pagpapakita ng paghihimagsik sa Panginoon na tanging gumawa ng kautusan. So pagka tayo ay naninirang puri, we violate the command of God, tayo ay nagiging rebelde sa harap ng Diyos, at alam naman natin na ang Diyos lamang ang tanging gumawa ng kautusan. Hindi lamang utos patungkol sa paninirang puri ang maituturing na nilabag ng bayan, kundi ang utos patungkol rin sa pagmamahal sa kapwa. Yun yun eh, no? Pagka nanirang puri ka, you destroy the image of a person, you also violated the command of God to love your neighbor. Angkop sa atin ang utos at paalala sapagkat kung tayo nga ay naninirang puri, wala tayong pinagkaiba sa mga naging asal ng mga mananampalataya noong araw. Kasi ganun yun eh. Kahit na doon sa church in Corinth, may mga ganyang asal. At ganyan din ang panawagan ni Pablo. At dito, sa kapahayagan ni Santiago, yung pakikitungo ng bawat mananampalataya sa kapwa niya mananampalataya. At dito, ang paalala ay angkop sa atin. Pinaalalahanan tayo na ito ay utos ng Diyos. Hindi tayo dapat na naguhusga. At tanging siya lamang ang may kapangyarihan sa kapahayagan ng talatang ating tinunghayan. Sabi nga rito sa talata na ating tinunghayan, ha, sino ka ba sa palagay mo para mag-judge ng iba? Yan ang sinasabi dito sa ating pinag-aaralan. Alam mo kaibigan, yung talatang ito ay may kinalaman din, ano, related din ito sa kababaang loob, humility. At yung tamang pakikitungo nga sa kapwa na nabanggit ko kanina. Kasi pagka naninirang puri tayo sa ating kapwa, dinadjudge natin ang ating kapwa. Ito ay nagpapakita tayo na tayo ay nagiging mapagmataas. Wala tayong maituturing na humility. Alam mo kaibigan, sa buhay ng isang mananampalataya, balakid ang anumang usaping spiritual No? Kung mali ang ating asal, maging ang ating pakikitungo sa ating kapwa. Sigurado yon. Hadlang na tayo ay lumago sa pananampalataya kung maging ang ating attitude, yung asal natin, naninirang puri tayo, hindi natin minamahal ang ating kapwa, tayo ay nagiging mapagmataas, wala tayong makukuhang spiritual blessing. Tayo ay pinaalalahanan na ang pagpapakita ng pag-ibig sa kapwa ay pagsunod sa utos ng Diyos. Kaibigan, ang paalala para sa atin sa talatang ito lamang, itong one single verse dito, itong verse 12 na ating tinutunghayan, hangarin natin, no, na maitaas o maitaguyod ang ating kapwa sa pamamagitan ng maayos na pananalita at hindi paninirang puri. Ito yung isang makukuha nating aral. Hangarin natin na ang ating mga pananalita, ito may kapakinabangan, no, sa kanila, sa ating mga tagapakinig, sa halip na sila ay siraan o akusahan. Alam mo kaibigan, sa ganitong paraan, maitataguyod natin ang pag-ibig ng Diyos para sa kanila. Yung tayo ay maging maayos sa larangan ng ating pananalita. At dito kaibigan, isang napakagandang paalala. Nagpaalala ang ating Panginoong Hesus. Magbinasa natin yung aklat ni Mateo, Kabanata 7, talata 1. Sabi nga ng ating Panginoon, huwag ninyong husgahan ang kapwa ninyo para hindi kayo mahusgahan ng Diyos. Kaibigan, tandaan natin, lahat tayo ay makasalanan sa harap ng Diyos. Siya lamang ang may karapatang magsabi na tayo ay makasalanan. Kaibigan, pagmamataas ang husgahan ang kapwa, anuman ang ating dahilan. Hindi ito hangad ng Diyos, ngunit ang hangad ng ating Panginoon, kadalisayan sa salita at gawa. Ito ang dapat nating ipakita sa ating kapwa. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa isang utos na huwag tayong huhusga sa ating kapwa. Naway ito ay tumimo sa ating puso at isipan upang ito ay ating masunod at maging maayos ang ating pakikitungo sa ating kapwa.
Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong utos at paalala na nawa ito po ay aming maisapamuhay. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos, kung ganito ang aming nagiging asal at anuman ang aming kadahilanan, ito po ay mali sa inyong harapan. Patuloy mo kaming palaguin sa aming pong kaalaman, maging sa karunungan mula sa inyong salita na aming pong maisa sa pamuhay. Ito po ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
panalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.